Good morning mga kamimis. Ayan, na-miss ko kayo dyan guys. Ang tagal ko na hindi nagbo-vlogs ng ganito. Puro ano na lang, pa-konti na lang. Anak, ang ingay niyan. Ayan. Palistahin mo na. Today ay busy pa rin kahit walang pasok naman. Ayun ay simplihan ko lang ang ulam. Madali lang. Mag, baka mag-air fry lang ako ulit kasi pagluto. Mamamalengke muna ako din magluto, din takbo sa school ni Baga at din pag-uwi labada. My God. Hindi ko alam kung isama ko kayo sa palengke mamaya. Kasi manok lang naman ang bibilhin ko. Air fry ko na lang tapos parang mag-ano ata ako, mag chicken curry na lang. Para madali lang pag manok. Ayan, kamusta kayo mga kamimis? Hope okay po kayong lahat. Ayan mga kamimis, di ko na kayo sinali sa palengke. Han! Alam mo ba nagmura ang manok? Diyan ah. one thirty-five na lang ang buo. Eh di wow.
Ano talaga, may mga kalaban na sila ron na ano eh.
Magtaka ako ah. Sabi ko, ah, one thirty-five ang ano? Ang buo?
Hindi, nag-aanihan na yung mga pinag, pinaano ni, ano, ni sa San Miguel, ni Marcos. Yun, nag-aanihan na lang mga ano ngayon, mga livestock.
O baka paasin lang nila kasi papasko eh.
Hindi, nag-anihan na talaga ng mga manok. Yung mga, di ba si Ang?
Ang mura.
Sabi niya, tumulong tayo.
Di ba lagi yan sila one seventy dyan? Tapos doon one thirty? O, one thirty-five? Talaga ba? O di, sige. Hindi rin naman na ano, naabot din ng one fifty ang isang buo eh. Bumili ako isang buo kaya anuhin ko lang. Chicken curry ko yung laman. Yung dalawang legs i-air fry ko para mabilis. Daanan mo alas diyes ha. Kasi may parents meeting sa advisor eh. Pinapatent lahat gawa ng ano daw. Marami daw i-discuss. Kasi sabi ni Bagat mayroon na naman daw nagsusuntukan. May bago daw pasok at saka na naman itong ilang laging bida. Ay. Ayan, di ko na kayo sama dyan. Oh, mag-aano lang ako mga kamimis. Mag, hala. Nahubsa na. Mag chicken curry lang ako. Tapos in-air fry ko lang ang ang tawag dito, yung sa legs banda nito kasi bumi, bumili nga ako ng manok na buo. Then air fry ko lang yung kanila.
Ayan. Chicken powder yan. Curry powder lang. Wala na ako ibang ilalagay dyan mga kamimis. Yan lang. Gusto din naman nila yan. Kamusta na yung inner fry ko? Oh. Yan, dalawa lang naman to mga kamimis kasi yung legs lang to ng ng buong manok kanina, 'di ba? Kaya pala ata tumura. Kaya ang, ang liit naman ng legs niya. Mm. Asin lang to eh. Asin, saka paminta. Yan lang. Tapos nilagyan ko siya ng ng ano para mabango. Tawag dito ng one eighty ko muna para di masunog. Ay, one sixty. Tanglad. Ayan, luto na ang ating ha, very simple chicken curry. Chicken curry. Then, syempre, lagi kami may ganito mga kamimis. Um, nilalaga ko lang ang okra or steam nyo rin. Then, may sausawan lang yan ng ano, tuyo mansi. Okay na, maya-maya alis na rin ako mga kamimis. Kaya sobrang mamadali. Luto ka na ba? Di pa. Gay. Diyan lang yan. And then, ayan din yung kanin ko. <gasps> Diba? Dito ko nilagay rice cooker. Kasi nandiyan ang saksakan. Yan, nagmamadali na ang aking beauty. Hey, beauty. Alam mo kami, miss, dati, ayaw ko, na, hanggang ngayon naman, kinakabahan ako iwan yung mga bata, kaya lang wala kaming magawa. Diba? Iwan ko sila isang oras. Kasi nga meeting ni Bagad.
Ma, sigurado ako achieve. Keme!
Meeting niya sa school. Pero nakaluto na ako. Kasi mga isang oras di eleven. eleven yun. Paano lang ako kay Michael pasundo kasi malayo yun. Tsaka ang init ba? Ay mga anak, pag ano ha, isarado mo Mika yung ano lang bahay. Huwag mo na magbebenta ng ano ha, ng may suklian ha.
Okay.
Tapos pagka may Gcash, sabi mo wala pa po. Naintindihan mo, lagi mo isasarado dyan kasi ang daming mga dumadaan na hindi mga taga rito nagbebenta-benta ng mga kung ano-ano dyan ha. Wag, wag mag-i-entertain dyan. Kung may magtatanong, wala po ha. Naintindihan mo ba na?
Yes.
Pag kayo makilala, pwede bentahan, pero pag malaking pera, wag na muna. Naintindihan mo? Naintindihan mo ba? Sarado mo lagi dyan kasi baka pag may gulo sa labas, sa, sa gate na sa gate na bukas yan sila, ah, ano, alam mo naman dito. Sa gate na bukas yan sila papasok.
Ma, nakabidyo ka pa.
Naintindihan mo ba? Sandali lang ako kay magpahati din ako kay Papa pag uwi. Wala na yung lipstick ko. Alam mo, ang ganda ng lipstick na ito mga kamimis. Yung ganito oh. Ang mahal pala nito, ano to eh. Yung bigay ni Ate Rose, Masayang Buhay. Um, ano pala to, yung, yung mahal eh. Ano ba tawag dito? Te?
Lipstick.
L Lelier? Ay, ano yun? Kamayin ko na lang.
Ano yan, ma? Makeup tutorial? <laughs> Get ready with me. <laughs>
Hindi. Ang ganda nito mga kamimis oh.
Konti.
Ay, ayan yung shades niya. Ang ganda nito eh. Pag mahal pala maganda. Yan lang. See you later.
Itinerary, kasama na po dyan yung bus, yung um, tour guide po. Ang hindi lang po kasama na pagkakaalam ko is food po, um, bring own food lang daw po. So, ayun po. So, sa grade four to six naman po, hindi naman daw po ina po masyado mabigat kasi po per head po siya eh, na two K po ang bigat. So, kung sa tingin naman po natin na kaya na yung bata na ipag, ay good morning po. Kung kaya naman po ipagkatiwala sa amin, tatanggapin po namin. <laughs> Ano na lang po, um, kakayanin. <laughs> Per advisor po.
Galing naman ni Habagat. Very good naman. Ang galing. Ang galing niya. Diba? Nahatid pa ako ni Katpiano, guys. Kompleto yan siya ng ano, ng outfit. Yee! Tapos na pala kami mga kamimis kumain. Ayan oh. Iniwan na ako ng pangkalahatan.
Ano yung pangkalahatan?
Ayan, congrats sa kay Bagat. Siya ay sa first sa first grading ay mataas ang kanyang marka.
Second.
Sana hanggang fourth grading Bagat.
Bawal na kami fourth grade.
And sa kay Ate Kane, hindi ko hindi ko pa alam kasi
Ha? Stop. Don't talk to me. Loser.
I wanna be like
Um, nagka-problema pa sa science nila at umiiyak si Kane kahapon. Pero hindi naman kami papayag na magiging ganon kasi alam ko naman kung hanggang saan yung kakayanan ni Kane.
Uy.
Pag nagbigay ng card sila Kane, pupuntahan ko. Pero wala pang high school. Elementary pa lang ang bigayan ng mga cards. Ayan lang mga kamimis, our vlog for today. Hindi na ako naka-vlogs pala kanina kasi ano, syempre, minsan lang ako dalawin ni Kapiano kasi hinatid niya ako dito. Nagkamaritisan pa kami, dapat nga hindi pa uuwi yun eh, kaso wala na, walang maparadahan na ang kanyang sasakyan kasi alam niyang parating na si Michael. Bye guys! Thank you so much for always watching and shout out po sa inyong lahat at thank you, thank you so much guys, mga kamimis, sa always support. And ako rin po sa inyo. Bye! Love you all!
Oy!